Pangilan na to? Panlima, no? Anim.
Pito.
Hindi.
Kaninong laban yan?
Sa karami akin.
One, two, three, four, five, six.
So, nalo ako.
Pangwalo.
Ah, ba, nice ko na.
Ah, meron na.
Pangapat, panlima to, panlima.
Kani, sa'yo ulit yung kay Brian?
Fifth games.
Hmm, susunod nga ako.
Ito kay Ian, ito kay Brian.
Tayo na pang tatlong panalo mo.
Let's go.
Baka tatlo ka lang.
Time, si Taiwan boy.
Hindi ganyan kaskas, dahan-dahan lang. Yan.
Ayun na, maghanap po.
Wala pa, one zero pa lang.
Ah, ito mag-hitting yung mga tulisan, no? Oh, di ba?
Buhay pa yan. <laughs> Makagat pa yun sa inyo, boss.
Iya, yan. Isa so.
Ikaw ba lagi ito yung umaga? Nanginginig kamay mo, ah.
Ayun, nag- nagda-drums oh.
Ngingi pa. Drumstick na ba?
Uy, ang tapang!
Ang ano, galing talaga. Malupit yung ano, diretso ano eh.
Tumakbo yung akin ko.
Tumakbo.
Hello, may ano.
Sugod talaga niya, oh.
Lalaban pa yan kay Ian. O di yun eh. Lalaban yan.
Ay, naipailalim.
Ayun oh.
Bagsak mo na.
Laglag mo na.
Ayaw lumaban ng maliit.
Laglag mo na. Oh, isa!
Ano lang siya? Ano lang siya, pre?
Ah, si Boy Taiwan! Ang lakas mo, idol!
Kaya nga eh. Sapot kasi yung, ayun oh.
Si Boy Taiwan ba o si Boss Brian ulit?
Ayun na, kinain na.
Oh, ayan na, naghahanap na.
Ilalim na naman, tangina, baka ibuga.
Tang ina, nananapot yung kanya.
Hawak sa paa.
Nahawakan sa paa eh.
Hawak sa paa, bilat na yan.
Agay! Tang ina mo!
Okay.